Niari dai ko diri kadiyot ra kayo kay perting labaras kong ulo ka ako giubo jud ko. <clears throat> Tubagon nako tong istorya sa atong ex-kapitan sa una, no. Kay mura kini nga atong multipurpose building dili man ni sa barangay. Hinatag ni sa atong pinalangga nga congresswoman sa Second District, City Amina Quibranza Dimaporo. Nasayod tang tanan ana kay kung ang barangay lang magpatukod ani nga multipurpose building, magabot na lang ang pikas taong siguro di pataghuman og dali tungod sa dako gasto ani. Dili ta angay mangangkon ani. Ako motubag ko kay ako istorya naman ni ako nadungog nga minana day nang nahitabo gabi diri mintabi daw bang ex kapitan diri. Mupuon na lang ang tata. Ha? Wala pa man sila kamupuon sa ilang kaugalingon. Ako wala jud ko'y pagpandaot nila. Pero ingon ana nga muangkon og mga project nga dili laha, di man na mao. Kani nga multipurpose building, <clears throat> klaro lang pag-istorya. Giagasan na mo nigluha uban sa akong nga konsehales. Gumikan na nang haligi diha nga wala ginamatukod. Dili man ginunta ni human og dili patungod na mga barangay opisyal. Klaro lang pag-istorya, akong mga konsehal nakatilaw og kasaba ani. Nagtulo ang luha atubang dito sa tubod sa tag-iya ani. Nakadawat og kasaba. Ako nagtulo pud akong luha. Nagsulod og adto dito.